Siya kasi wala siyang nahuling isda. <laughs>
Two thousand years later.
Yan oh. May mga maliliit na isda. Alam nyo yung sobrang ganda ng view. Tapos habang tinitingnan nyo yung mga bato, parang gusto niya ring tumalon pababa. <laughs> Bad trip na yung isa dyan habang, habang tinitingnan niya yung mga isda, hindi niya mahuli-huli. Kasi sobrang liit. Hinahabol-habol ba naman niya? Tapos kamay lang yung ginagamit. Siyempre, hindi mo talaga mahuhuli yan kasi ang liliit. So, ayan na nga. Tapos na tayo nag-swimming-swimming kahit hindi naman tayo marunong lumangoy. Ang ginawa lang natin sa tubig ay siyempre gumagapang eh. Para-paraan na lang natin yan. Hindi naman nila kasi alam na hindi tayo marunong lumangoy. Basta ang mahalaga ay nakikita nila tayong umuusad. Hindi nila alam. Gandahan mo naman yung pag-ano.
Oo naman, nakaganda naman ah.
Siyempre, paggabi na yan. Kaya ayan, lalabas na tayo at gagawa na tayo ng video. Nag-argue pa talaga kami ng sa ang aking vi- cameraman dyan dahil iba yung anggulo yung kinukunan niya, iba din yung gusto ko. Pero ang sa ang wakas niyan eh, ako pa rin talaga yung nasusunod kasi ako yung actress dyan eh. Video ko to. Ako masusunod. Ah, ha, ha. Kailangan mo talaga dyan guys, magtsinelas kayo kasi pag hindi kayo nagtsinelas, ang sakit sa paa, ang tulis ng mga bato. Pero sulit naman yung pakiramdam dahil ang ganda ng view. Papunta ako doon sa dako pa doon, nandoon yung nagpiprenuptial, ikakasal yata. Ang ganda nilang tingnan, napaka-sweet nila, tapos tatlo yung cameraman nila talaga. Ang ginawa namin ay nag-hide and seek kami kasi para hindi kami makadisturbo doon sa bandang yan. Ayan, nakik ayan mga ang light na yan, dyan sila nagpiprenuptial yung ano, oh, ah, is kakasal. Pero kami naman ito ay dito lang kami sa gilid-gilid habang gumagawa ng video. Pang content lang ba? For the content lang ito.
Sige, matumba ka dyan.
Pinagtitrubulan pa yung nagprenuptial dyan sa gilid.
<laughs> Lakad dun.
Saan banda?
Dun.
Sa Kabatuhan?
Two minutes pa lang to eh. Ito na, oh.
Oo.
Masyadong malayo na.
Tapos gagapang ako punta sa
<laughs> Gagi. Mahulog ka dyan. Huwag ka na dyan, ano.
Captionan ko to.
Ha?
Captionan.
Mahulog ka dyan. Sus ko, Inday. Pag ikaw nahulog dyan, <laughs> sabihin mo kulang ka sa training. Kami, bukol yung ulo mo, katawan mo yung ulo mo dyan.